Okay, uh, bali meron tayo rito guys na Mitsubishi uh, Adventure. Yan. Ang issue nito, uh, bali yung uh, signal at saka hazard, uh, lagi nakailaw. Kumbaga hindi siya nagbi-blink. Kumbaga kapag uh, sinignal, uh, nakailaw lang. Tapos uh, kapag uh, hinazard, uh, nakailaw lang siya guys. Hindi siya nagbi-blink. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, ito guys, sir. Sir. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, hazard natin. Yan. Ito guys, ay hindi siya nagbi-blink. Yan, dapat guys, ah, kapag hinazard, magbi-blink yan ng ganyan. Yan. Sa signal sir, ganun din. Sir, pero susi mo nga sir. Yan, patayin natin guys.
Naka primera yata.
Hindi, hindi ko na i-start. On lang natin. Yan, on natin susi. Yan, kapag sinignal natin, yan, nakailaw lang siya guys. Dapat yan na uh, magbi-blink siya. Yan, magagano siya. So siya naka-stuck lang. Yan. Minsan sir, ano, ah, nagbi-blink pa siya. Kung minsan nagbi-blink pa siya.
Minsan nagbi-blink, minsan.
Minsan kaya talaga. Yan si sir. Yan. Hazard natin. Yan. Sir, pakipatay nga radyo mo. Baka maka-copyright tayo. Tek, kuha ka ng ano, ng flasher relay. Yan. Kapag ganyan guys, ang nagiging sira niyan, automatic yan na flasher relay ang sira niyan. Yan. Papalit tayo guys ng flasher relay. Yan. Tuturo ko sa inyo guys kung saan ang location ng flasher relay. Yan. Bale ito guys yung manibela. Yan. Nandito yan guys sa fuse box. Yan. Ito guys yung nasa ibabaw. Bale yan lang ang sira niyan guys. Papalitan lang natin yan. Yan. Ang pagbunot niyan guys, meron yan dito. Yan, ito yung pinipindot. Bale pipindutin nyo lang ng kabilaan. Yan. Ganyan lang guys. Bunot na yan. Yan. Ito guys. So, ah, naiwan yung uh, ano niya. Yan. Naiwan na siya guys. Yan. Hawakan mo, Rick. Dito tayo. Yan. Bali, ito guys. Kapag magpapalit kayo ng flasher relay, kailangan, kung saan nakalagay yung battery, tulad nito guys, ito yung B. Kailangan ito rin yung B niya. Hindi pwede magkabaliktad tong dalawa na to kasi yung kabila niyan guys, ground. Yan, ngayon na papalitan natin ng uh, bago na flasher relay. Yan. Akin mo rin. Balik ka na lang guys. Plug and play lang yan.
Kailangan guys, ang ikakabit nyo twelve volts. Huwag twenty-four volts. Yan, twelve volts yan guys. Saan ba yun niya? Yan, twelve volts. Huwag twenty-four volts. Kasi uh, iisa lang battery net. Yan, ngayon guys, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Itututok nyo lang yung uh, pin niya. Yan. Yan, sige Rick, hazard mo. Yan, okay na.
Ayan na, nag-blink na.
Yan sir, ganun lang kasimple sir. Yan, ito guys, okay na. Yan, patayin natin hazard. Yan, signal natin. Okay.
Ayos na.
Ayos ba sir? Napakasimple lang sir, no?
Okay na.
<laughs> Yan. Bale sir, baka meron kang isa-shoutout. Shoutout ka.
Okay na. Shoutout sa ano, sa misis ko. <laughs>
<laughs> Yan, maraming salamat po sa inyo sir. Yan, bali, uh, Mitsubishi Adventure guys, uh, kung ganito lang ang naging problema ng sasakyan nyo, uh, kapag umiilaw siya guys, pero kumbaga nakailaw lang, hindi siya nagbe-blink. Ganun lang gawin nyo, gayahin nyo lang yung video ko, uh, kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. Okay guys, uh, maraming salamat.